Sapul sa video ang pagbibitbit at panunutok ng baril ng dalawang Indian national sa Maynila. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Mon Gualvez.
Binangga sa kahinatak ng rider na ito ang angkas ng isa pang motor sa kanyang unahan sa Baseco Compound sa Maynila noong February 12. Sinuntok pa siya ng rider. Nang makatayo, nanutok naman ng baril ang hinatak. Pero sabay din siyang tinutukan ng baril at pinadapa ng mga kawani ng Tactical Motorcycle Riding Units. Sinusundan pala nila ang magkaangkas na parehong Indiano dahil sa reklamong panunutok ng baril sa kapwa nila Indian.
Meron silang awayan dahil ho parang rivalry ho sa mga pautang. Dumating ho sa punto na yun nga ho, nagdala siya ng baril. Kung hindi ho tayo nakapag-respond at hindi ho natin nakita yun, eh maaari ho talagang may nangyari hindi maganda.
Nakuha mula sa mga sospek ang isang kalibre 45 baril, mga bala at ginamit nilang motor. Pero nabahala pa ang mga pulis matapos nakita ng iba't ibang damit at sombrero ang dalawa.
Based sa amin, sa experience namin, no, as law enforcers, sometimes kasi, when you committed the crime, so immediately yun, nag-change tayo ng attire, di ba ho?
Nakakulong na ang dalawa na naharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Law. Sapul naman sa CCTV ang pag-atake ng riding in tandem na ito sa dalawang naglalakad sa Santa Ana, Maynila mag-aalas 4 ng madaling araw nung Sabado. Hinablot ng backride ng cellphone ng isa sa mga babae. Sa isa pang insidente noong January 29, kuha rin ng biktima sila ng dalawa ring naglalakad.
Kalimitan, ma'am, ang mga biktima ng mga ito yung mga nagtatrabaho sa gabi, mga estudyante na pumapasok ng maaga. Kalimitan, ma'am, mga record na nagrereklamo is dito sa malapit sa area ng Santa Ana, yung Mandaluyong, Makati, tsaka Pasay po.
Ayon sa mga pulis, matapos ang sinagawang backtracking sa mga CCTV, natunton nila itong motorsiklo sa bandang Paco, Maynila. Di kalayuan, nasa kote na rin nila ang dalawang kawatan. Nakuha mula sa mga sospek ang cellphone ng biktima, mga helmet, pati ang jacket na ginamit nang mangyari ang panghahablot. Palusot nila, isang beses lamang nila itong ginawa. Hirap daw sila makahanap ng trabaho kaya nauwi na lang sila sa pagnanakaw.
Para kahit papaano may konting panggastos sa araw na yun. Pasensya na sa pangyayari ng araw na yun.
Pasensya na po sa mga nagawa po namin.
Na-inquest na ang dalawa na maharap sa reklamong robbery snatching. Ako, Mon Gualvez, para sa One PH.